Paano palitan o re-update ang pangalan at birthday ng ating mga GCash account? So yan po Lods ang ituturo natin sa tutorial na ito. Kung kayo po mayroong GCash account and then mali po yung uh, birthday na ilagay nyo or mali po yung pangalan, may mali po sa inyong mga pangalan ng GCash account nyo, pwede nyo po yung i-update mga Lodis. So paano po yung gawin? Ganito lang po ang inyong gagawin. I-follow nyo lang po ang tutorial na ito. Una po, kailangan nyo munang i-open ang inyong mga GCash account. And then, pag andito na po kayo sa inyong mga GCash account, pumunta kayo dito sa inyong mga profile. Ayan po. I-open nyo po yan. And then, pagdating po dito sa inyong mga profile mga Lods, pumunta lang po kayo dito sa inyong mga pangalan or doon po sa maliit na arrow na yan. Ayan po. Click nyo po yan. And then, mapupunta po kayo dito sa account information. So dito, ito po ang papalitan natin. Ayan pong pangalan nyo. And then, ang inyong birthday. So para po sa ibang information tulad sa email and then dito sa address, pwede nyo po rin palitan yan mga Lodis. Meron po tayong separate tutorial dyan. Ah, pabisit na lang po sa ating mga videos. And then dito po, para po mapalitan yung inyong pangalan and then ang inyong mga birthday, kailangan nyo po itong i-click. Ayan po, naka-highlights na this link. Ayan po. Click nyo po yan. And then, mapupunta po kayo dito sa GCash Help Center. Madadirect po kayo dito mga Lodis. So dito po sa GCash Help Center, uh, ibibigay po sa atin ang uh, mga uh, details na pwede po nating uh, gawin at uh, pwede po natin gamitin mga Lodis para po mapalitan or ma-update po ang ating pangalan at birthday. So scroll up lang po natin. So dito mga Lodis, sabi dito ng GCash, you can only change your name or uh, birthday if there's an update on civil status po. Ayan po. Kung meron po kayong uh, pagbabago po nung naging uh, married na po kayo, kailangan nyo baguhin po yung Mister or uh, Missus nyo, ganun po. O meron pong minor is, uh, misspelling po sa inyong mga pangalan, error of your name uh, or birthday, or uh, halimbawa po, nagpal na, nag-asawa uh, na po kayo, ayan, legal uh, change name, or doon po doon sa may mga pangalan po na bawa, nagawa po kayo ng GCash, and then iba po ang pinangalan nyo, pwede nyo po yan mga Lods palitan doon sa authentic or legal name po, okay? And then dito, dapat po, bago kayo magpalit ng pangalan at birthday, kailangan po fully verified po ang inyong mga GCash account. So kung uh, hindi pa po kayo marunong mag uh, verify ng inyong mga GCash account mga Lodis, meron po tayong tutorial dyan mga Lods. Uh, bisitahin nyo po muna yon bago po kayo magpalit uh, ng pangalan kung hindi pa po kayo verified, okay? So, scroll up nyo po. So dito ang mga requirements po yan. Uh, pwede nyo pong gamitin yan, type of uh, uh, request na requirements po. Ito po yon, change of uh, surname due to civil uh, status. Ayan po yung mga pwede nyo pong uh, requirements po. Ayan po. So basahin nyo na lang po yan mga Lodis. So marami po yan mga Lods, okay? So medyo matatagalan tayo na kung uh, babasahin pa natin yan. Then dito, uh, sa baba, to update your name or birthday, click here to submit request. Ayan po. So magre-request po tayo kay GCash na palitan yung ating mga pangalan at birthday. So i-click po natin itong naka-highlights na blue na yan. Ayan po. Ayan. And then, mapupunta po tayo dito mga Lodis sa submit a ticket. So magsasubmit po tayo ng ticket kay uh, GCash. Dito po.
Yan, kailangan po natin mga lodis fill upan itong information na ito. Una po ang email po. Ayan po, your email. So make sure lang po yung email dito mga lodis ay uh, valid po, okay? And then yung ma-open nyo po yung email kasi po magsisend po yan ng notification link or uh, code doon sa email na yan. Kaya dapat po active and then ma-open nyo po ang email na yan. And then dito, select the counter where you registered your GCash account. So kung uh, O F W po kayo and then uh, uh, bin, uh, binirify nyo po yung uh, number na yan mga lods sa ibang bansa and then ang gamit nyo po yung ibang bansang number, yun po dapat lods ang gamitin nyo. Siyempre kung Pilipinas naman, kung ano po yung uh, uh, na-registered nyo pong uh, number, ito po, dito nyo po siya ilalagay. Click mo lang po yan, ayan, hindi mababago po yan. Kung kayo po ay O F W, okay? So kung, kung uh, local naman, hindi na po kailangan uh, baguhin yan. And then dito, maglagay po kayo ng uh, mobile number. Please do not include space. So, huwag po kayo maglagay ng space mga lods, okay? Dapat diretso po. Simply put lang po. And then, uh, purpose of opening. Ano bang purpose nyo? Bakit po kayo nag-opening mga lods? Ayan, nag-open ang account na yan. Click nyo lang po yan. And then dito, mamimili po kayo dyan mga lods ng... Dapat po kung ano pinili nyo dito mga lods, mas maganda po kung par same dun po sa account na yun, ha? Kung ano po yung pinili na, kung naalala nyo po nung nag-verify po kayo, uh, kailangan mas maganda po, uh, i-same nyo po dito. Kasi po ang hinihingi po ni GCash, dapat po same yung information nyo dun sa uh, na sinubmit that sa pag-verify, and then dito po. O, ako, ako doon nilagay ko dito, send money, dapat po, uh, ganun din po sa inyo, okay? So, employment type, maglagay po kayo dyan. So, oh, dapat po same po yung mga information nyo nilagay nyo dito, same din po doon nag, nag-verify kayo. And then, employer or business name. So, kung ano po yung nilagay nyo doon dati doon nung nag-verify po kayo, ilagay nyo din po dito. Ayan. And then dito, uh, relative of, da, ito po yung mga politician, uh, politically exposed person. So, may mga kakilala po kayong politician. Kung kayo po ay politician, mga lods, click nyo po yan. And then, kung yes or, or, or no po. Halimbawa ako, no. Ayan. And then, are you a beneficiary of the uh, owner of the account? So, kung kayo po ang hindi naman po ang may-ari ng account nito mga lods, so, kailangan nyo pong i-click yung yes. And then, kung kayo naman po ang may-ari ng account na to, kailangan nyo pong i-no yan. Yan. Kasi hindi naman po kayo magiging beneficiary kasi kung kayo may-ari nito. Okay? Dito, being the owner of GCash account means you will be uh, the one using GCash account or you're trying to verify. Okay? So, expect, uh, expected monthly transaction amount. Ito po yung uh, mga expected nyo, uh, pwede nyo ma, uh, ilagay dito sa GCash, mga transaction nyo pwede nyo i-send. Uh, halimbawa, below uh, fifty thousand, uh, uh, fifty thousand to one hundred thousand, and above one hundred thousand. So, kayo na po bahala dyan. Halimbawa, ganyan lang po. Ayan. And then, uh, reason uh, for uh, profile update request. I-click nyo po yan. And then dito, halimbawa po, dito po mahalaga po ito mga lods, okay? So, halimbawa ito, change of surname due to update of civil status, minor uh, misspelling, legal name change, may uh, minor change of, of uh, date, birthday, transfer of ownership. Ayan po.
Kayo po bahala dyan mga lodis kung ano po ang uh, category dyan na uh, para po sa inyo. Okay? Kasi depend, uh, iba-iba naman po ang magiging reason natin. Halimbawa po ako, uh, legal name na lang. Ayan, legal name. Ayan po. So, siyempre legal name na po ako. Maglalagay ako dito sa salutation. Kung Mister or Missus ba tayo. Halimbawa, uh, Missus na po kayo. Ganyan. And then dito, must be exact match with registered GCash. Full, uh, first name po. Yung first name nyo po dito pangalan, dapat po ang ilalagay nyo po dito ay exact uh, same name po kung ano po yun dong nakapangalan sa GCash nyo. Okay? So, halimbawa, kung nakapangalan sa GCash nyo ay Lupi, dapat Lupi din po yan mga lods. Huwag nyo po baguhin. So, dito, middle name. Please enter your complete middle name uh, format. Uh, example, yan. Kung mayroon po mga lodis, uh, lagay nyo po. Kung dat, kung nag-verify po kayo and then inilagay nyo po none, lagay mo po dito ay none din. Okay? And then, last name, yung inyong apelyido po, dapat po same din po yung nasa GCash nyo mga lods. Okay? And then, uh, dito po, birthday. So, ilalagay nyo po dito yung sa GCash nyo din po. Ha? Kasi po, lahat po yung information na yon, uh, yun pang hihingiin, and then yung isa-submit nyo pong I D, doon po magbibase yan. And then dito po, kailangan nyo mag-provide ng detail na makakatulong po sa iyo. Assist po kayo yung inyong mga concern po. Maglagay po kayo ng concern nyo dito. I-click nyo lang po yan. And then i-type nyo kung ano man po ang concern nyo sa GCash na pwede po kayong matulungan or ma-assistan po. And then dito, uh, legal document as proof of change name. Ayan po, kailangan nyo pong i-click yan. Yan, kailangan nakaganyan po. And then dito po, attach file or drop file here. Kailangan nyo po yan. So make sure lang po mga lodis, nakahanda po yung I D na uh, gagamitin nyo po. Okay, make sure lang po nasa inyo po yan. And then make sure lang po na original po yan. Huwag po uh, tinatawag na copy lang. Okay, and then i-click mo lang po yan. So kung ganito po ang lalabas sa inyo mga lodis, ayan, minsan ba kasi lumalabas dito, hindi uh, uh, picture, i-click mo lang po yung tatlong slash na yan. And then hanapin nyo lang po dito yung image and then yung mga kung saan man po naroon yung inyong mga file na gagamitin po. Halimbawa po dyan sa image, ayan. And then hanapin nyo po dito kung, ano, kung nasaan po. Halimbawa po nasa camera. And then hanapin mo na lang po dito uh, kung saan man po dyan. Okay? So picturean nyo po muna yung inyong mga uh, I D. And then uh, make sure lang po na huwag masyadong mataas yung resolution. Kung mataas po ang resolution mga lods, pababain nyo. Ang gawin nyo uh, para mapababa yan, isend nyo sa messenger and then i-download nyo po yung sinend nyo. Ngayon, yung dinownload nyo, mababa na po ang resolution yun mga lods, ha? So, piliin nyo lang po yung I D na uh, isasubmit nyo. Okay? So, halimbawa po ito ang gagamitin ko, ayan. And then, mapupunta po siya dito mga lods, ayan. Yan po sa baba na yan, ibig sabihin po pag ganyan na po yan, ibig sabihin po ay na-upload na siya dito sa or na-attach nyo na po. So, pag okay na po mga lodis, uh, make sure lang po, i-double check nyo, wala pong mali dyan mga lods. Kasi pag may mali dyan po, kahit isa lang po dyan, hindi po kayo ma-accept or hindi po mabiverify ang or hindi po mapapalitan yung pangalan at birthday nyo. Kaya make sure lang po na ang mga ilalagay nyo dito information ay uh, authentic at tunay po, okay? So, pag okay na po mga lodis, yan, okay na po. Ang gawin nyo po, i-click nyo po itong submit na to, okay? So, dito, pag click nyo po ang submit na to mga lodis, magsisend po yan ng uh, sa email or uh, sa S M S po sa number po na nilagay niyo mga lods kung ano po yung magiging uh, resulta ng inyong request. Okay, ito po ay request mga lods, kaya make sure na siguraduhin pong tama po ang mga information niyo mga lods, kasi po kung hindi po ma-approve yan, sure na may problema po sa sinubmit nyo po mga lods. Okay? So, so ako mga lods, hindi ko ito may sasubmit kasi yung uh, pangalan ko dito sa Gcash ay authentic po at hindi na wala na po parang para mapalit po kasi lahat po dyan po ay uh, real na po at authentic po, tunay po. So ganun lang po ang gawin nyo mga lods kung paano i-update o palitan ang pangalan at birthday nyo sa inyong mga Gcash account mga lods. Okay? So sana po natulungan kita lods. Kung may katanungan ka po, pwede ka pong mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan lods sa abot ng ating makakaya. Salamat lods, hanggang sa muli. Much love, God bless.